Sa archery to. Archery target yan. Yan ang ano ko ngayon, yung binabantayan ko, yung mga naglalaro dito. Yung mga kasama ko naman, andyan sa kabila. Tsaka doon. Tsaka meron pa dito sa likod namin. Yan, yung nag-start na sila.
Thank you, Abdullah, for your recitation.
Yan. Dami dito, oh.
Words remind us of the beauty
Ito sa may Sharjah to eh. Ah, Sharjah, sa Abu Dhabi to eh.
Now, let us add some fun to our celebration. We have a variety of activities and games planned for everyone to enjoy.
Daming tao dito. Celebration sila sa event.
So relax, don't be shy, and jump in into the enjoyment. I will now hand over the floor to Mr.
Ha?
Saeed Al-Hadi, Head of Security at Etihad Rail Infrastructure, as well as Urban graduate at Etihad Rail, who will guide us through the games and the
Saan? Oh. Oo, ilista nga kita. Maniwala ka sa akin. Papalista kita bukas. Ano, mapagod ka dyan? Pagod ka sa pagpulot ng bola?
Thank you, Akram.
Napagod ka ngayon? Hindi naman siguro.
So we'll start with the first question. Who designed the UAE flag? من الذي صمم علم الإمارات؟
Nag-ano sila sa event.
Raise your hand and
Daming tao. Yung mga alam, mga lokal dito madami.
لا. تقدمي.
Kami dito, nagbabantay lang sa mga laro ng mga bata. Yan, si Madam oh. Paka cute-cute lang si Madam to, no?
المنيعي.
Yan. Yan. Ang daming tao dito. Yan. Palakpakan sila doon. Sa stage kasi yun, sa stage. Hindi ako nakalapit doon. Medyo malayo kami sa stage. Dito lang kami sa, ano, sa bandang labas.
Was the last to join
Sa area namin. Yan, dami. Daming mga lokal dito. Yung mga pagkain nila dito, yun. Sa mga burger na yun, free lang yun. Kahit sino kumain doon pwede. Maraming pagkain dito. Hindi kami nagugutuman ba?
What is the name of Emirates of Dubai previously?
Ano, meron silang pa-free na tsa.
And that's correct.
Kumusta ang araw mo ngayon? Okay ka naman?
Pagod na pagod.
Pagod na pagod ka na? Pero kaya naman. Mamaya uwi naman tayo eh.
Oo.
Di ba?
Okay. Kasi naman.
Marites.
Who raised the UAE flag for the
Kumusta ka doon sa kabila? Okay ka naman? Kaya pa naman?
Kaya, kaya.
Ay, kaya. Sigurado yan. Yan ang mga gusto kong makasama. Kayang-kaya.
That's correct.
Mga malupitan din. Yan. Sila.
What was the name of the Emirate of Abu Dhabi previously?
Daming tao eh. Yan.
That's correct.
Yan, yan. Sa kabila. Yan si Boy, oh. Patambay lang si Boy.
Which emirate is located between Sharjah and Umm Al Quwain?